Halimaw si Justin Brownlee, sa wakas nakatalo na ang Gilas Pilipinas ng isang European team. Iyak ang Latvia kay JB, mga idol, tanggal angas ng Latvian player na to nang magyabang sa Gilas. So eto na, mga idol, Olympic qualifying tournament sa Latvia, Gilas Pilipinas laban sa home team, ang world's number 6 sa FIBA Men's Ranking. Bahagyang nasorpresa ang Latvia sa performance ng Gilas Pilipinas sa pagsisimula ng first quarter. 8-0 run ang hatid ng mga Pilipino dahil yan sa dalawang big man natin, Kai Sotto and June Mar Fajardo. Sa deep 3-pointer na to ni Justin Brownlee, nagbigay statement ang Gilas Pilipinas na kaya ding pumalag ng mga Pinoy sa mighty team ng Latvia. Minalas beyond the arc ang Latvia, mga idol, hindi magsipasok ang kanilang mga 3-pointers, kaya naman itong mga Pinoy eh nagkapitalize naman sa ilalim sa pintura kung saan kumana ng kumana itong si June Mar Fajardo at si Kai Sotto. Maaga ring nalagay sa penalty ang home team habang ang Gilas Pilipinas isang foul lamang sa first 6 minutes ng opening frame. Maagang na high blood ng coach ng Latvia, mga idol, sa mid-range jumper na to ni Chris Newsome, umabot ng 10 points ang lamang ng Gilas Pilipinas. Naiwang gulat, mga idol, ang players ng Latvia pati na ang kanilang mga fans dahil sa performance nitong Gilas Pilipinas. May napadasal pa papatapos ang first quarter dahil natambakan ng natambakan ng Latvia ng Gilas Pilipinas. Hindi pa tapos ang panggugulat ng mga Pinoy dahil naipasok rin ni CJ Perez ang buzzer beater 3-pointer na to to end the first quarter 32-16, end of opening frame. Second quarter, halo-halo na ang reaksyon ng Latvia. Mukhang confused ang coaching staff na to ng kalaban. CJ Perez to Kai Sotto, reverse two-handed dunk. Back-to-back field goal for Kai. So far may 9 points na ang Pinoy center. 7-minute mark, nabuhayan ng Latvia sa kanilang 3-pointer pero agad namang nakasagot itong si Kevin Quiambao. Napailing pa ang isang fan na to dahil meron tayong stretch big. After ng solid run ng Gilas Pilipinas, nagkalat si CJ Perez, mga idol, 1 of 5 shooting from the field. Dito nagka-momentum ang Latvia, naipit pa si Dwight Ramos at pinisikal masyado ng former NBA player na si Rodion Kurucs. From 18-point lead, naging 10 na lang, mga idol, 39-29. Pamatay sunog, Justin Brownlee in transition and Kai Sotto follow-up layup. Grabe itong si Justin Brownlee, ang kanyang consistency pinapasakit ang ulo ng mga fans. 16 points sa first half si JB at bumalik sa 18 points ang kalamangan ng Gilas Pilipinas. Ito pa ang malupit na nangyari, wala ng 24 seconds sa game clock nang magtala ng 5 points ang Gilas Pilipinas sa iisang possession lamang. Naipasok ni Dwight Ramos yung 3-pointer at natawagan naman ng unsportsmanlike foul itong si Dairis Bertans. Pasok ang 2 free throws ni Japeth plus ball possession ng Gilas Pilipinas. Pero natawagan lang ng turnover si Chris Newsome. Yun nga lang, na technical foul itong si Rodion Kurucs matapos angasan Ang Pinoy. Tambak ang Latvia halftime 54-38. To start the third quarter, Kai Sotto beyond the arc, 3-pointer for Kai. Sagutan sa pagpuntos, nakasandal pa rin ang Latvia sa kanilang 3-point shooting. Habang ang Gilas Pilipinas, balanse ang scoring in and out the paint. May dalang swerte yata talaga ang Gilas Pilipinas. Tingnan nyo naman tong napakahirap na tira ni Dwight Ramos, pumasok pa bank shot. May naiiyak na sa nangyayari, mga idol, dahil in control pa rin ang Gilas Pilipinas at umabot na nga, mga idol, ng 20 puntos ang inahabol ng home team. Napakaganda ng game plan ni Coach Tim Cone, moving without the ball. Talagang inadapt na rin ni Coach Tim Cone ang modern playing style hindi lang sa NBA pati na sa EuroLeague. 4-minute mark, lobo pa ng lobo ang kalamangan ng Gilas Pilipinas. Eto na naman si Dwight Ramos, tough shot. Ginalit ni Rodion Kurucs, ayun, naghalimaw si Dwight. To close out the third quarter, muling ipinasok si CJ Perez at naipasok na naman ang napakagandang 3-pointer na to mula sa assist ni Dwight Ramos, 77-56. Sa mga hindi nakakaalam, Latvia ang pinakapaboritong kupunan sa group na to na makakapasok sa Olympics, pero eto, tinambakan lang ng Gilas Pilipinas. Malapit nang mag-triple-double si Justin Brownlee, mga idol. Start of fourth quarter, naipasok ni Zoric ang 3-pointer na to. Muling napunta sa Latvia ang momentum at naibaba ng home team sa 15 points ang lamang ng Gilas Pilipinas. Under 7 minute remaining, naibaba pa sa isang dosena ng Latvia ang kalamangan ng mga Pinoy. Pagod na ang starting five ng Gilas Pilipinas. Kagaya sa laban kontra Poland, parang bumigay rin ng mga Pinoy dito sa first 5 minutes ng fourth quarter. Baba na lang sa 10 points ang inahabol ng Latvia last 4 minutes. Pamatay sunog Justin Brownlee, 2-point jump shot. Buhat mode na, mga idol, si Justin Brownlee last 3 minutes at naipasok ang 3-point jump shot na to from top of the key. May kasama pang foul. Parang gumuho, mga idol, ang mundo ng Latvia sa 3-pointer and one play na yon ni Justin Brownlee. Last 3 minutes, another big play for Justin Brownlee ngayon naman sa depensa. Butatang inabot ng kalaban. Baba na lang sa single digit ang lead ng Gilas Pilipinas sa floater na to ng home team. Buti na lang at nabigyan ng 2 free throws si Chris Newsome, parehong pasok yan, mga idol. Wala nang isang minuto sa final quarter, 10 pa ang lamang ng Gilas Pilipinas. Naipasok ni Davis Bertans ang 3-pointer na to. Foul game ang nangyari, mga idol. 24 seconds ang natitira sa final quarter. 9 points ang lamang ng Gilas Pilipinas. At sa huli, mga idol, panalo ang Gilas Pilipinas, final score 89-80. Simula na ng FIBA OQT, may 12,000 pesos bonus ang 1xBet. Nasa comment section ng link at promo code.